Andito sa ating studio ngayon, mga kamag-anak po ng isang O F W na sila ho'y supposed to be makakatanggap ng thirty thousand pesos na ipinadaan po sa pamamagitan ng Western Union. Ang siste, ah, hindi ho natin malaman ngayon, alamin natin kung sila ba'y nasalisihan o yung teller po may kasalanan at yung po ang namodo sa kanila. Kausapin po natin ang complainant. Andito ngayon si Sir Jean. Magandang umaga po sa inyong dalawa. So pumunta ho kayo sa Western Union sa Divisoria Branch dahil nga po may padala ng thirty thousand pesos mula sa inyong kamag-anak ng O F W. Pagdating ho doon, anong sinabi ng teller? Fill upan nyo yung form.
Fill up niyo yung form.
Okay, so pinilapan nyo po.
Pinilapan po namin.
Nung matapos nyo po ang fill upan, ano pong nangyari?
Inutusan po ako ng assistant ng teller na ipa-xerox yung voter's I D po.
Assistant ng teller. Paano nyo po nalaman na assistant ng teller po yun?
Siya po may sabi na assistant daw siya ng teller.
Siya ang nagsabi.
Opo.
Sa loob po siya ng booth o sa labas?
Sa loob po. Sa loob po.
Sa loob, kasama ng teller, katabi ng teller.
Yung kat-, magkatapat lang po sila. Bali, yung teller po dyan sa tapat lang po niya dito sa katabi namin, yung baba.
Ah, so hindi siya mismo sa loob ng opisina.
Sa loob ng opisina, hindi po.
Hindi, sa labas siya.
Oh, dito, opo.
So, ka, pero nung masabihin niya na assistant siya ni teller, nakikinig si teller.
Assistant lang po siya.
At hindi nag hindi nag-react na sinabi na hindi ko assistant yan.
Opo, nag-uusap po sila. Hindi po. Hindi, hindi po.
O assistant ko yan, wala. Wala lang reaksyon. Sabi niya, assistant ako ni teller, ipa-xerox mo ito.
Opo.
Sinerox mo naman.
Opo.
So pagbalik mo, ano nangyari? Matapos mo i-xerox yung papeles?
Tinanong ko po siya, ma'am, yung pera. Ang sabi niya po, inabot na raw niya sa babae.
Doon sa assistant na sinasabi.
Doon sa assistant niya po. So, opo.
Sinabi mo, wala sa akin. Alright? So doon na nagkagulo.
Doon po nagkagulo kami.
Okay. Ano ang kinahin, eh, kinahinatnan?
Ngayon po, pinagpilitan ko pong wala sa amin yung pera. Hiningi ko po yung sisi.
Okay, kasama niyo ho siya.
Opo, kami.
Okay, so ma'am, anong ginawa niyo? Hindi ho kayo pumalag? Hindi niyo sinabi na, teka muna, uh, hindi niyo nabigay sa akin. At uh, wala akong nakita na binigay ko pera sa kahit kanino sa amin dalawa. Hindi ko kayo pumalag.
Hindi po malagay din.
Anong ginawa niyo? Nakita niyo yung pagbigay ng pera doon sa assistant?
Hindi ko naintindihan.
Ah,
Ano kasi siya, medyo mahina tahinga niya.
Siya na nasasagot.
ah okay. Ngayon, kaya po kayo napunta rito dahil nagreklamo kayo sa pulis. In fairness sa ating kapulisan, uh, pumunta sila doon, rumisponde sa uh, Divisoria branch ng Western Union, mag-imbestiga, pero ayaw mag-cooperate ng Western Union, ayaw magbigay ng C C T V para magkaalamanan sana.
Opo. Opo.
Pati kayo ay bigyan ng kopya.
Kopya.
Kaya po kayo napunta rito. Tama?
Opo.
Sige. Para magkalinawan na po, makausap natin sa linyang telepono si Miss Bea Galsim, Supervisor ng Western Union Divisoria Branch. Magandang tanghali po, Ma'am Bea Galsim.
Opo, sir. Magandang hapon po, Sir ah, Raffy po.
Kanina pa kayo nakamonitor, so alam niyo na po yung pinag-uusapan namin. Bakit po ay mag-cooperate ng Western Union?
Ay, nakikipag-cooperate naman po kami, sir.
Okay? So sino po yung assistant, uh, nung assistant po ng teller ninyo na napagbigyan po ng pera ng inyong teller?
Assistant.
Ah, sir, assistant na teller. Si T, assistant na teller na bigyan ng pera, wala naman po. Sir, ganito po, sir.
Kasi nga po, sab-, sabi po nung, ano, nung teller ninyo, yung pera daw po na ibigay doon sa isang nagpapakilalang assistant.
Nagpakilalang assistant.
Sabihin na po natin, for the sake of argument, yun po ay hindi assistant ng inyo pong teller. Naibigay po yun sa isang taong nasali, nagsasalisi sa lugar na yon. Eh bakit po hindi nyo muna siniguro na yung binibigay nyong pera, sila po talaga yung, uh, recipient ng perang yon sa pamagitan po ng papakita muli ng I D with picture? Ba't hindi po ginawa ng inyong teller yon?
Sir, sir, hindi po tayo pwede mag-comment, sir, kasi wala po dito yung teller, sir, eh. Opo, tsaka check na po na lang natin sa C C T V.
Okay.
Mahirap po tayo magsalita. Online pa naman po tayo.
Okay, I understand.
So, baka magkamali tayo, pare-pares tayo <laughs> magkamali po.
Sige, I know, I know, I appreciate it.
So, ah, opo.
Kaya nga, sir, bin-, ma'am, binibigyan namin kayo ng pagkakataon na magsalita dahil meron po silang aligasyon and then pwede niyo pong kontrahin ang kanilang aligasyon base po sa ginagawa niyong investigasyon.
Opo, opo.
Kung naimbestigahan niyo na po.
Opo, sir.
Kasi, kasi ma'am, I'm sure naimbestigahan niyo na po ito dahil yung police po mismo pumunta sa inyong tanggapan eh.
Opo.
Sana, nung mga oras na mismong yon, you should have investigated.
Opo, sir. Opo.
Tama?
Opo, sir. Actually, sir, nagkataon lang na holiday, wala po kasing office. Kaya nung Monday, early in the morning, talaga pong inayos na po yan.
Opo. Opo. Okay, sige po ma'am, shortcut.
Actually, kanina po.
Base po sa inyong ginawang investigasyon, ano pong nangyari?
Actually, hindi ako pwede magsalita, sir, eh, kasi hindi, wala ako nung nangyari dito yon, sir.
Hindi nga, kaya nga ma'am, base nga po sa inyong pag-iimbestiga, pagtatanong sa inyong teller at pagtitingin po sa C C T V, ano po ang nangyari?
Nag, opo. Ah, si sir, wait muna tayo kasi wala kaming ah, permission din sa head office kung anong dapat namin sabihin.
Ah, hindi ma'am, that's not good.
Kasi dadaan po tayo, sir.
Ma'am, ma'am, uh,
Opo, kasi meron naman po tayong C C T V. Kasi saka hindi kami prepare kung ah, online kagad tayo dito, sir.
teka muna ma'am, all you need to do is look at the C C T V and then get the statement of your teller.
Opo. Opo.
Pagsamahin nyo lang yung one plus one equals yung side ninyo. Eh ma'am, pinaikot-ikot nyo kami, pati kami ba naman paikutin nyo po, madam?
Ay, sir, hindi po, sir. Talagang inaayos po namin, sir, po yun.
Oh.
Na, hinihintay lang po namin.
Okay, sige, sige. Okay, another.
Actually, sir, ginawa na po yung burning kanina.
Alright, are you willing to give a copy of the C C T V sa police at sa may-ari?
Opo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Willing po talaga, sir.
Okay.
Actually, kanina nga po, inaayos na nila.
Okay, sige. Alright, good.
Hinihintay lang po namin yung burn.
Good, good.
Hinihintay lang. Kasi ako mismo kukunin.
Nakausap niyo, okay, bakit hindi niyo pa rin po nakakausap yung teller hanggang ngayon para tanungin po yung kanyang panig?
Apo. Alin po yung teller?
Opo, bakit ayaw niyo kausapin pa?
Actually, sir, yung teller po kasi ngayon R D, rest day po niya. Tomorrow po ang pasok niya.
Ma'am naman, ma'am naman, mala, ma'am, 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 at stake, ma'am, at stake dito is the reputation of your company.
Apo. Ay, nakausap, sir. Apo, apo. Apo.
At malaking pera po ang nawawala at kayo po'y pinagbibintangan na namomodus.
Opo, sir.
So kung ako po sa inyo, kung, sandali lang ma'am, kung ako po ay isang opisyal ng ah, ah, kumpanya tulad niya na pinagbibintangan ng namodus, ipapatawag ko po, kung hindi man, I would even go to the house of that teller para sabihin, hoy, halika rito, nakataya yung pangalan nating kumpanya, magpaliwanag ka.
Opo. Apo, apo.
At ma-interview tayo sa T V. You should have done that. Di ba? But you didn't.
Opo, sir, willing naman po kasi kasi wala lang kasi yung teller dito, sir.
Why?
Actually, ah ah, through phone.
Kaya nga ma'am, di ba, di ba ma'am, lahat ng tao ngayon sa mundo may cellphone. Ba't di mo tawagan sa cellphone kanina nung sabihin namin kayo po yung interview namin para kunin yung side, para sabihin, hoy, teller, ano bang nangyari? Bigay mo yung side mo.
Actually,
Kailan pa ba yung nangyari ito? Anong araw?
Huwebes po, twenty-four.
anong Huwebes Santo.
O, Huwebes pa ma'am. O, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, you have five days na para tawagan si teller at tanungin kung anong nangyari, but you didn't do it.
Mhm, mhm.
Why?
Actually, sir, eh, base muna tayo sa atin. Ah, sir, hindi naman kami tumatakbo sa obligasyon po namin. Sir, ang hinihintay po natin para tayo hindi magkamali sa salita o kahit sa, kasi si, si client, hindi rin niya maintindihan.
Ma'am, ma'am, kung sina-, ma'am, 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 kung sinasabi mo lang yung totoo, hindi ka magkakamali.
Para makita po sa C C T V.
Kaya ka siguro nagiging maingat.
Kasi alit,
Sandali na ma'am, kaya po siguro, which I don't blame you, nagiging maingat kayo masyado dahil sablay po talaga ang inyong teller at dapat po panagutan nyo ito, palitan nyo po yung nawawalang thirty thousand pesos niya. Kung sakali ma'am, ma'am, nasa salisihan siya, dapat ma'am, meron kayong gwardiya na yung mga walang business na maging doon sa lugar na yon, tulad nitong nagsalisi sa kanila, kung salisi man yon, dapat wala siya doon at hindi sana siya nasalisihan itong, uh, complainant. So, in the end, suma total, dapat po ibalik nyo ang thirty thousand para hindi po masira ang Western Union. Okay?
Opo, kasi, uh-huh.
Good. Yun lang po, ma'am.
Kasi po sila yung magka... Uh-huh. Sige po, okay lang po.
Isoli nyo po yung thirty thousand. Okay, ma'am?
Alin po, isosole.
Pagkatapos po ng investigasyon.
Itatan po tayo sa proseso, sir, kasi kaya nga po tayo may C C T V, plus may investigation po tayo, at hingin natin ang side din po ng aming isang teller.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Okay. Opo.
At hinihingi nga din namin yung, yung sa kliyente, kaya talaga pong nasa, at least po, nasa pulis na nga po eh.
I know. I know.
Ang yung araw na yon talagang pinapulis na rin po.
Opo. Okay. Sige. Sige. Sige po.
Para marinig po yung side nila pare-pareha.
Opo. Sige. Ganito po gawin natin. Itutuloy po natin mamaya kasi ma'am, bitin tayo. Mamaya po doon sa Wanted sa radyo, marami tayong oras doon. Sige po, magpaliwanag kayo. By then siguro, two o'clock pa yon. Tawagan niyo po si teller para si teller magpaliwanag. Kahit na po sabihin natin day off niya, kailangan po magsalita siya kasi matagal na, five days na eh. At saka malaking perang naka-involved dito at nakataya po yung pangalan ng Western Union. Ano po?
Opo, sir. Wala pong problema, sir.
Sige po. Okay, good.
Check natin po kung nandito po yung ating teller kung nasa, wala naman siyang lakad.
Very good. Opo, imposible naman po, one week yung day off niya.
Sige, sir.
Ano po? Salamat po ah.
<laughs> Hindi, one day lang po, sir. One day lang. Opo, maraming salamat, sir.
One day lang.
Opo, maraming salamat po.
Aha, mamaya usap ulit tayo at uh, huwag muna kayo umalis. Mamaya mag-usap-usap pa kayo.
Ay, sige pa, sige pa.
Salamat po sa inyong time na binigay sa amin, Madam Bea Galsim.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.